Hello, besties! Welcome sa ating 8th episode of AGTVTUBO Online Youth Channel. And we are here at Simpambon Park, Banayoyo, Ilocos Sur. And I am your BFF Carl, ang magiging host for this episode. Ang AGTVTUBO Online Youth Channel ay isang online platform na nagpapakita ng galing, talino at husay ng kabataang Ilocano. In here, we will feature young leaders with inspiring stories that touches our hearts and our lives. Dahil naniniwala kami na ang kabataang Ilocano ay may natatanging taglay na talino, husay at talento na pwede nating ipagmalaki, hindi lamang dito sa Ilocos Sur, kundi sa buong mundo. BFF, alam niyo ba ang probinsya ng Ilocos Sur, especially the provincial government of Ilocos Sur, headed by our number one besties, BFF Governor Jeremias Jerry Singson, BFF Vice Governor Ryan Luis Singson, through the PYDO, and PPSK headed by our favorite bestie, BFF SPM Vic Singson, ay sinusulong ang karapatan ng mga kabataan sa pamamagitan ng paggawa ng plataporma na kung saan mapapaganda at maipo-promote ang youth leadership through active participation and recognition of our young leaders. Isa ito sa napakadaming programa ng provincial government para ma-involve, makita at maipamahagi ng mga kapwa nating kabataan ang galing ng kabataang Ilocano. Pwede nyo kaming panoorin sa aming YouTube channel, sa aming Facebook page through PYDO Ilocos Sur, and podcast sa aming Spotify. Kaya mga besties, don't forget to subscribe, like, and share.
Kabataan Ilocano.
Kabataan, anak ti Ilocos Sur.
Pagkakaisa'y nasa ating mga kamay.
Sa kapayapaan tayo ay maging gabay.
Magkahawak ng kamay, tahakin ang daan patungo sa makabagong pamayanan. Anak ti Ilocos Sur, anak ti Ilocos Sur, anak ti Ilocos Sur.
Sa ating last episode, mga BFF, tinalakay natin kung paano makakatulong ang ating mga kapwa kabataan sa pagpapausbong at pagpapaunlad sa ating lokal na turismo dito sa ating probinsya, Ilocos Sur.
Kaya today, excited ako sa susunod nating episode. Ngayong buwan ng Oktubre ay pinagdiriwang natin ang Indigenous People Month. Layunin nito na kilalanin, itaguyod at preserba ang karapatan, kultura at tradisyon at kontribusyon ng mga katutubong pamayanan sa bansa. Our special guest ay isang masigasig na IP youth leader, kung saan this year, isa siya sa naparangalang Most Outstanding Youth Leader in Ilocos Sur. Siya ay nangunguna ng mga programa at adbokasiya para sa kapakanan ng mga katutubo at kabataan. Isa siyang inspirasyon at tinig ng pagbabago sa kanyang komunidad. Let us all welcome our special guest, BFF Eduard Thody Ollero.
Hello, naimbag a bigat BFF, ken naimbag a bigat probinsia ti Ilocos Sur.
Ayan, hello BFF. Kumusta ka naman, BFF?
Oh, hello BFF, maragsakanak la unay, ta naikkannak ti gundaway a mangiboses kadagiti IP iti probinsia tayo nga Ilocos Sur. Kangrunaan la unay dagiti padak nga agtutubo nga IP iti probinsia tayo.
Bilang isang IP Youth Leader, BF, ano naman yung pinagkakaabalahan mo ngayon?
Kas maysa nga IP Youth Leader, tatta madama kami nga agar-aramid iti organisasyon kaduak iti nakoronaan nga Bangan ti Begnas ti Ilocos Sur 2024, nga nakoronaan kami iti October 9, 2024, ket tatta madama kami nga agar-aramid ti organisasyon nga ditoy ket maurnong dagiti nadumaduma nga agtutubo ken nadumaduma, naggapu iti nadumaduma nga tribo iti probinsia tayo nga Ilocos Sur tapno napigpigsa iti boses mi iti probinsia tayo ken kasta met nga makaaramid kami iti nadumaduma nga aktibidades para met laeng iti pagrang-ayan wenno para met laeng iti biag dagiti pada tayo nga indigenous people iti probinsia tayo.
Tama ka dyan, BFF. Ano ang pinakamahalagang aspeto ng kultura, wika, sining o tradisyon ng mga katutubo na dapat bigyan pansin at pahalagahan?
Para kaniak, BFF, ket amin-amin nga parte iti kultura, tradisyon, iti indigenous people, dagiti nadumaduma nga tribo iti probinsia tayo, ket dapat dagitoy ket maikkan iti pansin. Tapno agtultuloy nga agbiag iti kultura tayo, haan laeng nga iti daytoy nga henerasyon, no di ket kadagiti sumarsarunonto pay a kaputotan.
Ayan. So, BFF, ano naman sa tingin mo ang pinakamalaking hamon na hinaharap ng mga katutubong kabataan ngayon?
Ala, para kaniak, BFF, iti talaga kadakkelan nga hamon nga sangsanguen dagiti indigenous people iti daytoy nga or-oras ken tawtawen ket isu iti modernisasyon ken diskriminasyon. Modernisasyon gapu ta iti kinaad-adu iti evolvement iti lubong tayo ket kasla maliplipatanen iti kultura, maliplipatanen nga ibiag iti kultura, kangrunaan la unay iti panagsasao, ti panagbadbado, ken kadagiti nadumaduma pay nga ar-aramid dagiti indigenous people.
Ken diskriminasyon gapu ta dagiti indigenous people, mabutengda payen ken mabaindan nga mangsao iti lengguahe ta no addada iti eskwela wenno iti trabtrabahoda, ket idiay da nga madisdiskrimina nga nagadu iti mangmamak kadagiti panagsasaoda, ken kasta met kadagiti nadumaduma pay nga ar-aramid iti indigenous people. Ket dagidiay iti makitak la unay nga dakkel nga hamon nga sangsanguen dagiti indigenous people, haan laeng nga ti probinsiatayo, no di ket iti entero nga lubong.
Ayan, BFF, kahit na napakahirap o napakalaking hamon ng mga katutubo nating kabataan na minsan nahihiya silang sumuot sa ngayon, isuot mo ngayon ang pinagmamalaki ninyong katutubong pagsusuot. So, BFF, ano ang konkretong hakbang na pwedeng gawin ng kabataan upang makibahagi sa pangangalaga at pagpapahalaga sa kultura at karapatan ng mga katutubo?
Iti dakkel la unay nga maaramidan dagiti agtutubo nga indigenous people, ket kasta met kadagiti amin-aminen nga indigenous people, ket agtultuloy nga ibiag tayo iti kultura tayo. Agtultuloy tayo nga aramaten, nga sawen dagiti nadumaduma nga lengguahe tayo. Ken kasta met nga agtultuloy tayo nga aramaten dagiti nadumaduma nga sining, nadumaduma nga ar-aramid dagiti indigenous people. Tapno daytoy ket ipakita tayo iti lubong no ania tayo nga talaga. Ta daytoy isu ti identity tayo. Isu nga masapul nga ibiag tayo ket ipakita tayo no aniaman iti adda kadatayo nga indigenous people.
Tama ka dyan, BF. Talaga naman na ang probinsya ng Ilocos Sur ay napakayaman sa kultura at sining. Ay dapat ang mga kapwa nating kabataan, lalong-lalo na sa mga katutubong kabataan, ay ipagpatuloy ang sining at kultura ng ating probinsya. Di ba, BFF?
Yes, BFF.
So, BFF, sa iyong palagay, bakit mahalaga ang pakikiisa ng pamahalaan at lipunan sa pangangalaga ng pagkakakilanlan at kabuhayan ng mga katutubo?
Dakkel la unay iti tulong iti government tayo iti nadumaduma nga panangpreserba iti kultura ken panangselebrar iti kultura iti indigenous people. Haan laeng nga iti probinsia tayo no di ket iti buo nga Pilipinas. Nakitak la unay ken pagyamanak la unay iti probinsia iti Ilocos Sur headed by our Honorable Governor, Governor Jeremias Jerry Singson, iti panang-aramidna iti panangselebrar iti Indigenous Month nga isu iti kukuaen tayo iti Begnas nga mapaspasamak haan laeng nga iti probinsia tayo no di ket pati mismo kadagiti il-ili iti probinsia tayo nga Ilocos Sur. Ta daytoy uray man no 1 week wenno maysa nga aldaw no tallo nga aldaw laeng ket dakkel iti tulongnan tapno maiparangarang iti kultura ti indigenous people ken kasta met a maselebrar iti kulturami.
Tama ka dyan, BF. Kasi alam ko, pinagdiriwang natin yung IP Month ngayon. At dito sa Ilocos Sur, meron tayong Begnas.
Yes, BF.
And I'm very excited to join and participate para naman makilala pa. At of course, makilala ko pa kung paano pamumuhay ng mga kapwa natin IP dito sa Ilocos Sur. So, BFF Edward, para naman sa mga ating kapwa katutubo o kapwa nating kabataan, ano ba yung Begnas o ano ba yung pinagdiriwang nating Begnas dito sa Ilocos Sur?
Iti Begnas, isu iti matipon-tipon dagiti tattao tapno agsangsangkamaysa nga agyaman ken Apo Kabunian. Ditoy kami nga agtipon-tipon nga mangiparangaran dagiti salsalang, ken nadumaduma pay nga ritual, ken nadumaduma nga ar-aramid dagiti indigenous people. Ket daytoy nga aramid, ket dakkel iti tulongna tapno agtultuloy nga ibiag dagiti indigenous people iti kulturada. Gapu ta no awan daytoy nga aramid, awan ti aramiden, awan ti panangselebrar iti kultura dagiti indigenous people. Ket daydiayton ti rasonna no apay a malipatanda iti kulturada. Ken haanton a maipasa daytoy kadagiti sumarsarunonto pay a kaputotan.
So, BFF Edward, ano naman ang mensahe mo sa kapwa kabataang katutubo para mas mapalakas pa ang kanilang boses at pagpapakilanlan?
Kadagiti padak nga agtutubo nga IP iti probinsiatayo nga Ilocos Sur ken kasta met iti entero a Pilipinas, agtultuloytayo nga ibiag iti kulturatayo, haantayo a mabain a mangipakita iti kulturatayo, ta gapu ta daytoy iti mangbubuo kadatayo, iti pinagdakkeltayo, iti amin nga aramidtayo, ket dagitoy gapu iti kulturatayo, ket no siasinotayo man tattan, ket gapu daytoy no aniaman iti kulturatayo. Iti kulturatayo, dapat nga iparangarangtayo iti tinnubong, isu nga agtultuloytayo koma nga ibiag daytoy, makipartisipar tayo kadagiti nadumaduma nga aktibidades iti municipality tayo, ken kasta met iti probinsiatayo, kas iti Begnas, ket daytoy nga maaramat a panangselebrar iti kulturatayo, ken maaramat nga gundaway tapno intayo mapreserbar iti kulturatayo.
Ayan, BF, tama ka dyan. Pero alam mo naman, BFF, na marami pa rin na hindi aware sa mga IP, kapwa natin IP kabataan o kay IP agtutubo dito sa Ilocos Sur. So ano naman ang mensahe mo sa mga kabataang hindi katutubo upang mas maunawaan at respetuhin ang mga IP youth na kagaya mo?
So, kadagiti agtutubo nga haan nga kabilang iti any indigenous tribe iti probinsiatayo nga Ilocos Sur ken kasta met iti entero nga lubong, ket sapay la koma ta respetuen tayo iti nagdudumaan iti maysa ken maysa, gapu ta amin tayo met, adda iti nagdudumaan tayo, haan laeng nga ti kultura, mabalin nga iti relihiyon, mabalin nga iti gender, mabalin nga iti age, ken nadumaduma pay nga nagdudumaan tayo, ket daytoy nga respeto iti maysa ken maysa, isu ti mangtulong kadatayo no kasano tayo nga agbiag nga natalna ken agbiag a natalged.
Tama ka, BFF. Despite of our differences, sabi nga ng ating probinsya, we are one here in Ilocos Sur. Di ba, BFF ko Edward? Ayan. So, BFF, para naman malaman pa ng mga kapwa nating agtutubo, gusto mo bang ipamahagi o ibigay kung ano ba yung kasuotan mo ngayon, BFF?
Yes, BFF, of course. Ket kas maysa nga katutubo nga kabilang iti tribo iti Tinggian wenno Itneg, daytoy iti bado dagiti Tinggian ken Itneg, ay ti aw-awaganmi nga chaleco, ken daytoy met ti aw-awaganmi a baag.
BFF Edward, kailan naman sinusuot ang ganitong kasuotan dito sa ating lugar? May okasyon ba o wala, pwedeng suotin? So pwede mo naman ibigay yung impormasyon sa mga kapwa nating kabataan.
Yes, so daytoy nga suot iti tinggian, wenno aniaman pay nga isusuot dagiti indigenous people, ket amin gamin dagitoy ket sagrado. Gapu ta amin nga ar-aramid, amin nga products iti indigenous people ket i-consider mi talaga nga sagrado, ket karaman iti ritual mi, ken iti naespirituan a panagbiag mi. Ket kasta garud, daytoy ket suoten, adino man, basta la ket adda man iti respetom nga mangsusuot daytoy, haan ka nga agar-aramid iti aniaman nga madi, habang suot mo daytoy, ta gapu garud ta daytoy ket sagrado.
Ayan, talaga naman na well-respected ang iyong kasuotan, BFF.
Yes, BFF.
So, dumako naman tayo sa ating next part of our interview sa ating AGTVTUBO Youth Channel, ang ating Katok. So sa last episode, mga besties, ang guest natin ay sumalang sa Katok, meaning to say Kabataan Talk. This is a version of Fast Talk. So we will be asking our guest, you BFF, kung ano ang pipiliin niya. But this time, oo o hindi lang ang isasagot ng ating special guest. So BFF Edward, are you ready sa ating Katok?
Yes, BFF, ready, ready.
So mga kapwa nating besties, welcome sa ating Katok Kabataan Talk. Bibigay ko ang iyong placard, BFF Edward. Ayan. Ang una nating katanungan, BFF, papayag ka bang sumayaw ng tinikling habang may hawak na milk tea? Ang sagot ay hindi. Ayan. Kaya mo bang mamuhay ng isang linggo sa isang IP village na walang wifi? Oo, ayan. Kakain ka ba ng katutubong delicacy kahit hindi mo alam ang ingredients? Oo, ayan. Gusto mo bang maging tour guide sa isang IP festival kapalit ay free snacks?
Siguro kahit walang kapalit, BFF.
Ah, talaga naman ang ating BFF ay laban na laban. Ayan, BFF. Next question, BFF. Kaya mo bang kumanta ng katutubong awit para sa pampatulog sa tropa mo? Oo. Baka may sampot si BFF mamaya. So, papayag ka bang sumali sa tribal dance battle laban sa lolo at lola ng komunidad?
Of course, BFF.
Ayan, BFF. At last question natin, BFF. Si Edward ay isang kabataang
katutubo at proud na proud na katutubo.
Ayan. Grabe ang mga sagutan ng ating BFF na si BFF Edward At least, kahit nasa liit ng oras natin, BFF, kilala natin ang iyong komunidad, kung gaano ipinagdiriwang ang IP Month dito sa ating Ilocos Sur, at doon, paano pa makakatulong ang kapwa nating kabataan sa pagpapakilala at pagpapaunlad sa mga katutubo natin dito sa Ilocos Sur.
Yes, BFF.
At least, we have the chance to know very well kahit sa minimum time lang, BFF. But sadly, BFF, dyan na nagtatapos ang ating episode natin for this month. Ngunit bago tayo magpaalam, mga besties, baka may gusto kang pasalamatan, BFF Edward, sa mga viewers natin, sa mga kabestie o mga kapwa nating kabataan.
Yes, of course, BFF, thank you. Pagyamanak la unay iti Provincial Government of Ilocos Sur, headed by our Provincial Governor, Honorable Jeremias Jerry Singson, ken kasta met iti Provincial Youth Development Office, iti daytoy nga oportunidad nga mangiboses iti boses dagiti agtutubo nga katutubo iti probinsia tayo nga Ilocos Sur. Ken kasta met a pagyamanak iti suporta iti Local Government Unit of Banayoyo, ken iti LYDO iti ili mi a Banayoyo.
Ayan, BFF. So, nandiyan na po nagtatapos ang ating episode. And see you sa ating susunod na episode. Same time, same YouTube, and same Facebook page. Brought to you by the Provincial Government of Ilocos Sur, headed by our BFF, Governor Jeremias Jerry Singson, our BFF Vice Governor Ryan Luis Singson, and of course, our BFF PPSK President Victor Singson. Kasama din natin ang Provincial Youth Development Office sa ating susunod na episode. Kaya naman, mga besties, and I am Carlene Delsuday.
And I am Edward Thody Maru Ollero.
And we are your Agtutubo Besties for the Youth of Ilocos Sur. Hey!
Anak ti Ilocos Sur. Anak ti Ilocos Sur.